Mm. Kain na. <laughs> Mm. Amen.
Amen.
Good night, man.
Good night, baby.
I love you.
I love you.
Panibagong araw, panibagong kwento na naman. Maaga nga kaming gumising ngayon kasi sasama ako sa trabaho ni Papa. Ganito pala yung view sa labas ng bahay namin. Puro puno, halaman, tapos sobrang lamig ng simoy ng hangin. Ang sarap talagang gumising ng maaga, lalo kapag ganito yung tanawin sa labas ng bahay. O di ba parang araw-araw na kaming nasa staycation? Dito nga kami nagkape sa labas ng bahay ng mahal kong asawa. <laughs> Kasi gusto namin makita yung magandang tanawin. Tapos maramdaman namin yung malamig na simoy ng hangin. Tapos tamang nood lang kami ng T V saglit habang hinihintay ko si Papa magtawag papuntang trabaho. Sobrang bilis ng oras ng maghapon. Nandito na naman ako sa tabi mo, mahal. <laughs> Nagluluto na nga yung asawa ko ng dinner namin. Habang nagluluto nga siya ay naisip kong pinturahan yung pinto ng kwarto namin kasi hindi pa to tapos. Marami pang ang kulang dito sa bahay namin. Tulad ng hindi ko pa napipinturahan yung cabinet o yung hagdan ng loft bed namin. Tapos tamang paalaga lang habang nagpipintura. O diba nakapulot ka ng alagain? <laughs> Ganyan yan siya guys. Ganyan magmahal ang isang Princess Joy. Talagang gagawin niya lahat talaga para sumaya ang puso ko. So hanggang dito muna ulit guys. Titikman ko muna yung luto ng asawa ko. Salamat sa panonood.
Dali. Hmm.
Sarap.
Wala pa!
<laughs> Ay, wala pa ba? <laughs>
Okay na?
Sarap.
Hmm.
Next one, bebe.
Okay na?
Yeah.
Patis, hindi kulang?
Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo.